Good morning everyone. So, araw ngayon ng uh, Lunes, ah uh, May five, twenty twenty-five. Ayan, ito yung kaganapan ngayon dito sa Matnog. Ayan, nakapasok na tayo sa upper dahil mayroon na tayong ano, ah, resibo. Ayan o. Ayan, may resibo na tayo. So ngayon, ang gagawin natin, ah, magbibideo-video na lang para makita yung kaganapan dito. <laughs> Ito, kumunti na nga lang to dahil ano, ah, tawag nito, nakasakay na yung iba, pero marami pa rin. Tingnan nyo lahat na nakaparking sa gilid na yan. Yan po ay uh, mga private. Uh, private yan mga idol. Ayan, uh, lahat yan private. Ayan sila. Ang dami niyan mga idol. Ayan, shout out na lang sa inyo. Uh, yan oh. Ang dami niyan. Kaliwa kanan mga idol. Makabusina naman si Busing, kala mo naman walang traffic. Hanggang doon yan mga idol. Kung nakikita nyo hanggang dulo yan. Simula doon kanina sa pinarkingan ko, ah, pila. Pero malayo pa yung pinost ko kahapon na sa bundok, kerosene. Kaya yung mga naka ano dyan, talagang matraffic. Hindi matraffic, pila. <laughs> Putang. Gawang tino na to.
Yan oh, punong-puno yan oh. Motor, kotse. Ayusin mo traffic, sir. Tatlong araw na pa naman kami walang ligo rito. Baka may pangapat pa. Wag naman. Yan. Isipin niyo yan. Isipin niyo lang yan. Ang pilang yan. Kabilaan yan, oh. Isa din tong pasaway na to eh. Isa rin tong bugok ng driver na to. Nakikita ng luwag-luwag ng gilid, hindi tumabi. Yan, dumadami yung lalaki ng katawan, putragis. Hanggang doon yan mga idol, oh, pila. Yan. Sus ko, Ginoo. Unsi naman eh. Okay lang kayo mga idol. Hala ka. Ah, ang haba pala ng tra- ano talaga. Diyan na sa loob. Uy, wawa naman oh. Nakikita niyo yan oh. Oh. Sus ko, Ginoo. Yaw. Yaw. Oh. Yan yan mga idol. Ito mga baso. Oh.
Yan. Sus, wag na kayong umuwi ng probinsya. Eh, grabe manining haba ng pila. Eh kung mag-uwi ka mo, ah, di di na ka mo magbuto. <laughs> O ano? Sobrang taas-taas ini nga pila ni. Oh. Sigurado hindi, wala ning wala pa ini kuan. Resibo. Among didiya nagparking. Oh, ano man ni?